For this video, ibibili natin lahat ng nasa menu ng Paotsin. Simula sa kanilang napakasarap na mga fried dumplings, steamed dumplings, pork chop, laksa, chicken, at marami pang iba. Isa-isahin natin lahat yan at kakainin.
Meron pa, fried tofu.
Ano pa? May fried tofu ba yun?
Oo.
O, tingnan na lang natin. Basta lahat na nasa menu niyan ay kakain.
Meron pa, fried tapa.
Ano? Iisa-isa natin lahat yan at kakainin ngayong araw na to at sasabihin kung ano ang pinakamasarap para sa amin. Pero bago yon, may shift ang aking nanay sa Starbucks.
Ano shit?
May trabaho kayo sa Starbucks.
Anong trabaho ko?
Eh, di ko na nasuot niyo eh.
Ito ka talaga, no? Wala kang magawang matino, no?
<laughs> So yun guys, without further ado, ay pupunta na kami sa Paotsin. This is gonna be another episode ng Buying Everything natin. At ngayon, Chinese food naman tayo kasi ano naman, may Chinese blood ako eh. Ni hao ma. Para sa mga hindi pa kumakain dyan, sabayan niyo na kami. Kumain na tayo.
Wala akong magsasalita eh. Bakit pa kasi sinama dito?
Eh kasi mag-order ako ng ano eh, twenty.
Oh, oh, talaga?
So ayun guys, nandito na tayo sa Paotsin at stall lang siya. First time natin mag-buying everything sa loob ng isang stall. And this is not sponsored. Kaya punta na tayo at tingnan natin kung magkano magagastos natin at ano-ano ang mga makakain natin. Let's go. Ate, magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Ano ba pangalan nyo?
Jocelyn po.
Marami bang bumibili dito sa Paotsin?
Yes po, madami po.
Oh, favorite ko kasi ito eh. Ano pinaka bestseller dito?
Shark fin po.
Shark's fin?
Yes po.
Pwedeng fried or pwedeng steam?
Pwede fried, pwede din siyang steam.
Kung shark's fin yung bestseller sa inyo, bibili po ako ng lahat.
Sige po.
Sige po. So, bali isang crab wonton, isang scallop dumpling, beef wonton, pork dumpling, shrimp wonton.
Yung pork dumpling hindi siya pwedeng i-steam. Fried lang po pwede doon.
Kung ano yung mga pwedeng fried, fried na. At yung mga bawal na fried, puro steam na natin.
Sige po.
Basta one of everything lang.
Sige po.
Tapos, dumpling laksa, crackling pork laksa, crispy pork chop, tsaka Asian chicken. Ito may rice na to yung pork chop nyo, no? Yun na lang yung rice ko, yung pork chop.
Opo, di pork chop.
Tsaka yung crackling pork with lemak rice.
Lemon rice.
Ano yung crackling pork nyo? Pumuputok ba yun?
Ah, piniprito.
Ah, pag piniprito, okay. Ayun guys, nag-order na ako ngayon. Aalamin natin kung magkano yung lahat na nasa menu nila. First time natin mag-stall, kaya feeling ko medyo mas mababa lang ngayon. Tansya ko mga one eight or two two. Ba't gumanon ka? Ikaw, ano sa tingin mo?
Mahal. Ano lang yan, mga one K.
one K lang?
Oo.
Kung one K lang, ito yung pinakamura natin. So magkano po ang lahat?
one thousand eight hundred forty-five po lahat.
Guys, kung napanood nyo last time, malapit-lapit din ako, no? Medyo nagiging manghuhula na ako ngayon, ha? So ayan guys, ang dami rin pala kahit sa stall lang. Ang dami rin nilang in-offer. So nandito na lahat. At ngayon, uwi na tayo at simulan na natin kumain. Gutom na gutom na ako. Let's go. So ayun guys, nandito na lahat ng nasa menu ng Paotsin. Isipin mo, stall lang siya pero napakarami niyang ino-offer din. Meron tayong mga fried dumplings, meron tayong mga steamed dumplings, meron tayong pork chop, chicken, At may mga laksa pa.
Ken.
Maraming iba't ibang klaseng choices. At yan lahat ngayon ay titikman natin. At syempre meron tayong kanilang famous Paotsin chili sauce. So, excited na ako because I love chili sauce, I love Chinese food. Okay guys, take note, itong mga laksa nila ay maraming sauce to, pero hindi na lang namin pinuno kasi hindi makikita yung laman sa loob eh. So, konti-konti nilagay namin. Ang try ni Mami yung wonton, fried wonton laksa, at sa akin yung chicken laksa.
Ah, wonton laksa.
Pero laksa is one of my favorite na ano eh, noodles na dish. One, two, three. Mm. Ah! Maanghang yung sauce niya.
Eh, laksa nga eh. Wala namang laksa na hindi maanghang.
Talaga ba? Makain kayo ng laksa?
Hmm, lahat ng laksa. Kahit sa mga hotel, meron eh.
So this is basically may chicken drumstick na fried chicken. So papasarapin natin, lagyan natin ng chili sauce. Wow.
Ay, yung laksa, yung soup niya masarap, tsaka yung noodles. Pero sorry, yung dumpling niya maalat.
Maalat yung dumpling niya.
Mm, try mo to.
Kita ko. Sa akin din naman. Sakto lang. Malaman nga eh. Chewy. I like their laksa kasi maganda yung texture ng noodles niya. Ang yung soup niya maalat at spicy at the same time. Pero mas masarap sa akin pag nilagyan ng chili sauce. So, hinaluan din nila ng chicken flavor nila, which is, yung chicken nila is parang lasa sa Chowking eh.
Crunchy yung chicken.
Mm.
Yung dumpling crunchy siya, kahit na nakababad sa noodles, crunchy siya.
Mm. Basically, it's ano, pasta, soup, and chicken. That's it. Wala na ibang halong ingredients. For me, this is a seven out of ten.
Seven.
Okay, next. This is the pork chop and this is the, I think, liempo. Again, katulad dun sa Tokyo Tokyo, feeling ko, itong mga pork chop na to, same din siya dyan.
Tokyo, Tokyo.
At yung chicken, same rin dyan.
Mm, binabad lang nila sa noodles. Yung toppings nila.
Uh, ginawa lang nila ng toppings, tas same lang. Ang kakaiba naman dito, may gulay. Yung kanina wala.
Kasi iba-iba nga yung toppings. Yung pork chop niya, may egg at may pechay.
Siguro nga, ewan ko.
Hindi siya pechay eh, yung pan-Chinese.
Hindi naman gano'ng kadami yung laman, pero taste natin.
Yung crunchy oh.
Ha?
Crunchy yung liempo niya.
Parinig nyo nga yung crunchy.
Mm.
Wow! So taste natin. Ito naman guys, meron na siyang gulay.
Meron siya isa-isang pirasong gulay.
Mm. Ang masasabi ko dito, same topping siya and na-weirdan ako kasi bakit ito may gulay, yung unang tinikman ko wala. So, naging mas masarap siya ng konti kasi yung gulay tsaka yung egg, it added some crunch and flavor dun sa dish niya. Pero overall, mahilig kasi ako sa laksa rin eh. And ito mga so-so lang talaga siya. seven point two. Sa inyo.
Wow, nag-point two ka pa.
Kasi nga may gulay.
Seven. Seven.
So we're done with the mga laksa. Lagi natin inuuna yung sabaw. Ngayon, it's time for the mga dim sum. Dito kilala ang Paotsin sa kanilang mga dim sum tsaka yung famous nila na kanin, which is the Hainanese rice tsaka lemak rice.
Kanin,
Try muna natin tong Hainanese rice. Ako alam ko to kasi grabe texture nito, grabe yung pag natikman mo na. Ang kakaiba sa rice na to is green siya. So, yan yung trademark ng ano eh, Paotsin. Ang target kasi mami ng mga Paotsin is usually yung mga students.
nag-work. Kung saan sila makakatipid, budgetado, yung mga nagbabudget, ito yung swak.
Mm-mm, tama. Tama, tama. So,
Pero sulit naman kasi masarap talaga itong mga ganyan.
nakatikim na kayo nito?
Hmm.
Ito, halo-halo na siya. May beef, crab, and squid na steamed dim sum. So, try muna natin yung beef dim sum. Makikita nyo guys, kitang-kita yung beef oh. Tapos, may wrapper lang siya. So, tikman natin. Cheers! Okay, kumain na kayo. Siyempre with the chili sauce. Mmm. Nakakalungkot kasi medyo malamig na siya. Pero I like it. Ang chewy ng beef niya. And ang ganda ng texture niya. Nalalasahan ko yung beef. And perfectly siya dun sa chili sauce na ginawa nila. Try natin with the rice.
Ito naman, ano to?
Wait lang, nasa beef pa lang tayo eh. Nagmamadali kayo. Masarap yung siomai beef niya, pero yung beef siomai niya is like a seven. Kasi sobrang chewy niya tsaka lasang-lasa ko yung beef. With the chili sauce, it's seven point two. With the rice, nagiging seven point seven. Kasi ang ganda talaga ng combination. Ewan ko may ginawang something si Paotsin na pag pinagsama mo talaga yung dim sum tsaka rice nila, talagang perfect.
Yung rice tsaka dim sum. Kasi dun sa sauce nila, minsan nga yung sauce nila eh, pinanglalabay pa sa ibabaw eh.
Ah, kaya ano masabi niyo sa beef?
At yung sa beef, seven.
Nagsisimula na kayo sa pangalawa, nasa beef pa lang tayo. seven pa rin. Bakit? Ano masabi sa dim sum?
Hindi ko masyadong type yung beef.
So next natin yung crab. Kung titignan niyo yung crab, mukha siyang ano, wonton. Crab wonton.
Oh, binalot siya sa ginawa niyang wonton.
Like, yun naman yung kakaiba dito kasi etong Paotsin lang yung may mga iba't ibang klaseng flavors ng wonton eh. Usually, di ba ang wonton is pork and shrimp lang. Pero ito kasi sila, meron silang beef, crab, squid, shrimp. So, marami silang options talaga na pangmasa. So, tikman na natin.
Ito ka, oh, sige.
Crab. Ano masabi niyo?
Seven.
<laughs> Parang first time na na wala masyadong comment si Mami, puro rating lang ah. Honestly, hindi ko masyado nalasahan yung crab.
Wala akong nalalasahang crab. Siguro, meron man, may halo pa, hindi to purong crab.
Masarap lang sa kanya, chewy siya, texture niya, pero hindi ko lang malasahan masyado.
Pero hindi masama ang lasa. Kaya lang, sa food talaga, medyo perfectionist ako. Medyo maarte ako talaga.
So, crab siya, pero hindi malasahan yung ingredients ng buo. So, parang siksik yung laman, pero hindi siksik yung lasa. But, chewy siya and masarap siya. For me, it's a six point eight. So, ngayon, try na natin last yung squid. Cheers! One, two, three.
Tutulo, tutulo.
Nalalasahan ko yung squid.
Nalasa mo? Ninanamnam ko nga eh.
<laughs> Ito maalat siya, no?
Maalat.
At the same time, chewy, pero medyo may pagkamaasim din or hindi ko alam kung hininga ko lang yun.
Hindi, ano siya, salty siya, tsaka medyo merong konting-konting asim.
<laughs> Meron din kayo nalasahan na maasim.
Kasi itong minukbang mo, Aga, ito kasi, yung panlasa ako, katulad ko, yun medyo high level. Pero hindi ko nililiit, no, nilalayat, kasi ito talaga pangmasa at malaking tulong to sa mga nagbudgetado, like the students.
Mm. Nasa preference nyo lang ng taste nyo.
Oo, medyo.
Oh, anyway, let's continue. So ito, uh, ako rin, hindi ko ito masyado trip kasi may pagkamaasim na maalat. So this is a ano sa akin, six. Okay, next natin. Ito, shrimp tsaka wonton.
Ano to? Shrimp and wonton.
Pinalagay kasi namin dito guys yung ano, pangalan yan, no? Shrimp tsaka wonton. Try natin tong wonton nila. Wow, what that's a big wonton.
Ano yung nasa taas?
Shrimp.
Shrimp yan.
Oh, shrimp daw to.
Bakit? Hindi ko maintindihan yung lasa eh.
Medyo soggy yung ano niya kasi siguro matagal na na-traffic kami. Ang soggy nung lasa nung ano niya, nung wrapper.
Siguro pag mainit. Or baka yung fried ang mas okay yung fried.
Mas masarap. So, ayoko na mag-test ng ganito. Tapos na kami dito, sorry. Kasi medyo matagal na. Mga ilang minutes na. Pero yung iba rin naman, ilang minutes na pero ang sarap pa rin eh.
Hmm. Ah, siguro pag steam, hindi maganda.
Oo, siguro nga. So, try na natin yung fried. Okay, so ito, spicy fish, pop sticker,
Baka Beijing yan. Baka dun sa ano yan, sa China. <laughs> Kala ko, Beijing, China.
Beijing, Beijing, sinulat niya, Beijing pop sticker, tsaka spicy fish. Anyway, kung ano man yung mga yon. At try muna natin yung Beijing. One, two, three. Mmm! I guess it's better. Parang ito yung isda eh. Ano man lasa nyo?
Pare-pareho eh.
<laughs> Parang siyang lasang isda na may halong kikiam. seven over ten. Guys, nagugulo na kami kung ano yung mga kinakain namin. Pero ito yung next namin itatry. Cheers!
Ito parang may kikiam.
Nasa din siyang kikiam. <laughs> Ba't ganun? <laughs>
Siguro pagka ano, pagka mainit yan, tapos mainit yung rice.
Oo, siguro. Oo, masarap siya pag mainit. So, next, try natin pop sticker. Medyo mas masarap to compared sa dalawa. Yun nga lang, oily siya. Pero on the good side, chewy siya. Kaya masarap pa rin.
Ayan, tubig.
<laughs> Tubig na naman kayo. Actually, masarap to. Ito yung pinakamasarap sa lahat, yung pop sticker. Hindi ko na alam kung anong lasa niya kasi hindi ko na ma-distinguish. Pero siya yung pinakamasarap sa lahat. Siya yung pinaka-trip ko na lasa. Hindi siya masyado maalat, chewy, tsaka masarap siya pag sinama sa chili sauce. seven point four. Kayo na masasabi niyo?
O, ano na? Sakto lang.
<laughs> Hirap maging mabait, no? Okay, next. So guys, ito naman ang pangalawang fried, yung prawn puffs tsaka pork dumpling. Prawn puffs, so hipon tsaka pork. Again, guys, budget meal siya. So hindi siya yung makikita nyo talaga yung prawn sa loob na parang sa mga ibang Chinese restaurants, yung mga high-end. Ganito yung makikita nyo yung laman. Hindi mo masyado makikita yung signs ng prawn or pork. Check na natin. One, two, three.
Bakit?
Wala. <laughs> Ba't yun ito ah?
Nilalasaan ko mabuti. Kaya ano talaga.
Parang pork nga to, no?
Mm, pork siya. Ito, not bad.
Nalalasahan ko naman yung pork niya.
Okay naman to.
Mm, masarap naman siya. Medyo ano lang, oily. seven out of ten.
Seven. I love seven.
We love seven ngayon, no? Okay, next. Ito.
Ano yan?
Parang quick, quick. <laughs> Check natin yung prawn puffs. Hmm. Di ko sure kung ito yung prawn puffs talaga or pork.
Ito yun. Ayun nga, hawakan noon. Nilagyan ng ano oh. Ganyan yung mga phone pop.
Prawn. seven. Hindi rin advisable na kumain ng maraming ganito.
Oo, kasi oily eh.
Mas mabilis ako nagsasawa compared sa ibang buying everything natin. Ano lang to, pang isang serving, isang serving lang talaga, guys. Pero masarap siya. seven din.
Ano naman to? Pareho din.
Scallop wonton tsaka scallop dim sum. So guys, dito na tayo sa scallop. Oh, let's try the scallop, mami. Oh. Crunchy! Oh, sigurado.
Crunchy.
Aabot na tayo sa eight. one, two, three. This is way better. Nalalasahan ko yung scallop niya. Though hindi buong buo. Feeling ko talaga may hinalo pang iba. Pero I like the flavor. Maalat, crispy on the outside. Maganda sa labas niya at sa loob. Wow. May tingling taste siya ng scallop. Plus sinama ng chili sauce and rice. I think this is a seven point eight. Kayo.
Ito lang, inunguya ko pa eh.
Kasi puro kayo seven eh.
Seven.
Wait lang, feeling ko kailangan ko lang ayusin yung panlasa ko. Cleanse muna natin yung palates natin. Cheers. Ayan, anong rating niyo dyan? <laughs> Gagi! Okay, next. Tapos na tayo dito. Ito yung pinakamabilis na vlog natin <laughs> sa Buying Everything. The last three, chicken, pork chop, and baboy. So let's go! Start tayo with the pork chop. Mahati na lang tayo sa pork chop.
Okay yung pork chop.
Mm, medyo ma-pepper yung flavor ng pork chop nila. Tastes like yung mga pork chop ng mga Chinese na restaurants.
Masarap siya sa rice.
Mm, way better with rice. Their pork chop for me is eight point two.
Pwede siya sa akin. This is not bad. This is good. Recommended ko to. Ano masabi sa pork chop niya?
Dahil linalasaan ko pa. Sandali. seven point five.
Yun nga lang, masyado siya maalat, pero pag sinama sa Hainanese rice nila, lumalabas yung flavor niya, which is perfect. Lalo na sa price niya, it's good. Oh, next yung baboy nila. Yung baboy nila, hindi siya parang sa liempo talaga, parang medyo may Chinese style. At itong rice niya, lemak rice ata to. Basta kakaibang rice siya.
Yung mga rice nila, lahat okay. Lahat ng rice.
Oo, yung rice nila maganda yung texture. So, let's try.
Yung rice nila, okay.
Sarap siya. Liempo.
Okay din yan. seven point five with rice, ah. Parang fried rice yung rice nila.
Mas malagkit kasi. Yung sa baboy, ano masasabi niyo?
Hindi ko tinikman. Yung rice lang tinikman ko.
Pwede yung baboy. Ano, rice lang yung rating nyo?
Sarap naman yung rice nila eh. Kahit wala kang lagay na. Mm, masarap ah.
O, ayun nyo, wala nga kinain eh. Kainin nyo yung buo.
Mm, di ba ang dami?
Mm. Oh. Parang liempo, no?
Mm.
Liempo rin yung lasa for me. Kasi guys, na-overpower na yung panlasa namin ng lahat ng dim sum.
Ito, eight.
Oh, taste like liempo lang din siya. And ang nagdadala sa kanila yung rice niya. It's good. Not so great, but good. seven point eight. And last but not the least, their chicken. Wow. Medyo mas maraming balat sa laman. Kasi nakuha ko lang yung puro balat eh. Ito yung luto. Medyo okay naman yung color niya. So, tikman natin.
Okay yung chicken niya. Itong tatlo, masarap. Yung chicken niya, parang yung mga ano din, Chowking.
Mm. Medyo similar siya sa Chowking yung chicken niya. Normal lang. Masarap naman. Maganda yung pagkaluto. Crispy pa rin. Pero nagdadala lang kaya siya lalo sumarap is dahil sa rice nila na malagkit. At parang finry na konti. And ewan ko kung paano niluto pero yung rice, dinadala niya lalo yung ulam, kaya mas sumasarap.
Ang alin, chicken?
And yung chili sauce nila na may distinctive taste na Paotsin lang meron.
Mm-mm.
Itong chicken na to, I think, seven point nine.
Eight.
So, this one is good. Itong tatlo actually is good. Okay, itong tatlo. Masarap rin yung mga ano nila, dim sum. Hindi lang siya as good sa opinion namin compared dun sa other na talagang mga Gloria Maris, mga ganyan, mga ganyan.
O, siyempre, kasi hindi mo naman makukumpara yun. Like what I've said before, sa budgetado, swak na swak na to.
Not bad. Not bad naman siya.
Hindi na kayo lugi.
Kung gusto mong mabusog ka, at the same time, hindi ka gagastos ng sobrang laki, pero malasa naman. So, okay to. Paotsin talaga, go-to food ko yan dati. Kasi ako nung nagtitipid ako sobra dati, Paotsin yung hinahanap ko pag food. So, talagang may market yung Paotsin. And Paotsin is not bad. Masarap talaga siya. Lalo na kayo, may mga laksa sila at mga rice meal.
Quality food siya. Yung price niya, swak na swak lang talaga.
Pero again, guys, another episode done. Sorry kasi feeling ko hindi kayo masyado natakot sa episode na to. Pero we just stating our honest reactions and opinions kasi syempre as much as possible gusto namin maging transparent rin sa inyo.
Of course. No bashing. No bashing.
Pero yun guys, para sa mga Paotsin lovers dyan, isa rin ako doon. Sinabi ko lang talaga yung na-feel ko ngayon. And that is it for this video. Thank you very much for watching. Ingat lagi. God bless and see you on my next vlog. Comment down kung ano gusto nyo next na puntahan natin at i-buying everything. Let's go.